Tiniyak ni Senate President Chiz Escudero na kayang ipasa ng Kongreso ang pag-amyenda sa EPIRA o Electric Power Industry Reform Act bago ang susunod na SONA ni Pangulong Marcos. Isang pagrepaso sa EPIRA sa mga hiniling ng Pangulo sa kanyang SONA para raw mapababa ang singil sa kuryente. At ngayong kakatapos lang ang magtaas ng singil ng Meralco, kanya-kanyang diskarte ang ilan nating kababayan para makatipid sa kuryente. Ang Tip Talk kaugnay dyan sa report ni Mark Salazar.
Mula one thousand seven hundred naging two thousand one hundred pesos ang bill sa kuryente ni Lina Villedo. Ikinagulat niya ito dahil wala naman daw nagbago sa paggamit nila ng electrical appliance.
Taas po yata talaga ang singil, ganun. Wala tayong magagawa eh. Kailangan bayaran. Kung di mapuputulan.
Diskarte raw niya yayain ang mga anak at apo sa labas ng bahay kapag di mainit ang panahon.
Pagka ano naman, lalabas kami, patay ang ano, electric fan. Ito, pamaypay, ang ginagamit. Pagtulog, ilang ilaw lang yung nakabukas, halos isa lang. Para may maliwanag naman. Tapos electric fan.
Para makatipid, ice box naman ang gamit ni Rudy Blando kaysa refrigerator.
Pag sa, sa ano, tubig, lagi ako nakakuler para hindi lang tipid sa kuryente, tipid sa pera. Kung meron man mga kailangan ilagay sa ref, dito na lang sa cooler.
Kung gustong mas makatipid sa kuryente, payo ng eksperto, laging i-unplug ang mga appliance na hindi ginagamit.
Hindi naman siya ginagamit, so sayang nag, uh, nag-consume pa rin siya ng energy. Any appliance na merong L E D lights, particularly television, nakasaksak, makikita mo may pula. Ibig sabihin nun, kumukonsumo ng kuryente yon.
Lagi ring linisin ang filter ng aircon. Kung gagamitin ngayong hindi na ganong kainit, iset ang temperatura sa twenty-five degrees Celsius. Iwasan ma-overload ang refrigerator para mas makaikot ang hangin sa loob. Gumamit din ng L E D bulb dahil twenty to thirty percent daw na mas mababa ang konsumo nito.
At the end of the day, when you are energy efficient, you save on energy, and the consequence of that is you save, uh, on your energy costs and your bill will be cheaper.
Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.